Lang yan. So paano mo malalaman eh? Hindi ka naman mekaniko. Kaya kailangan sa mga nagwa-wiring, meron kayong paano patunay para maniwala sa inyo yung customer mo. Kasi mahirap yung hula-hula natin. Pag hindi natin napagana sa regulator, ang ginagawa na iba, pinapalitan ng stator. Hanggang sa dumami na, pati karburador na, padami, na nakakabili-bili na rin. Meron pati spark plug, mas, maski ignition, eh, bira man sira ang ignition coil. So lumalaki ang gastos. Yun ang point ko dito, lumalaki ang gastos. Kaya kailangan ay siguraduhin nyo yung mga parts na papalitan na kailangan talagang nado-double check nyo at na-check nyo ng tama kung ito baga ay sira o buo pa. So yun, uh, good morning sa inyo mga idol. Welcome to my vlog. So for today's video ay tatalakayin naman natin kung paano nga ba ang tamang uh, pagtitest ng ating mga sira at buong regulator. So punta tayo dito sa motor. So yun, bago natin umpisa mga idol, kung babago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe, paki-like, paki-share. At para maging updated ka pa at kauna-unahan ka makakapanood ng aking mga video i-upload. So let's go. So ito, uh, pangaraniwan natin nakikita sa mga nagto-troubleshoot kung paano nga ba uh, i-test yung mga ating regulator. Rectifier regula- regulator mga idol. So yan, kung mapapansin ninyo mga idol, uh, gumamit tayo ng alligator. Ayan, andito yung dulo niya. So may gagamitin tayo ngayon dito test light na may uh, volt reading. So okay na yan. So itong ano, alligator na ginamit natin, ilagay nyo lang sa positive. At itong kanyang pang test na may voltmeter ay dito sa ating negative. So parang sa stator din, ito yung ating input. Pag na-regulate itong output natin. Yan, kita nyo mga idol. Ito yung ating uh, output na galing ng ating uh, uh, yung stator. Pero pagpasok niya dito, input na yan, A C. Uh, convert to D C, dire-regulate, lalabas dito sa kulay red. So ang gagawin natin, para sa stator din yan mga idol, input, susupply natin itong kanyang mga charging system. Tulad na rin sa kulay red. At bago, dito yung kanyang output. Kailangan mga idol, ito ay umilaw. So ayan. Tapos lagay naman natin dito sa kulay puti. So pares sa charging system yan mga idol. So ayan, umilaw. Gamit tayo ng battery. Ngayon, ang gagawin naman natin, babalik rin natin mga idol. Dito naman natin ilalagay sa output yung kulay red. Kailangan naman mga idol, hindi ito umilaw. So ayan mga idol, wala.
Dito sa kulay puti. So yan, wala din. Kita nyo mga idol. Yan. Kasi nga mga idol, di dapat bumalik yung supply. Dahil yung ating regulator, sa madaling paliwanag ay ito po ay may mga diode sa loob. So punta ngayon tayo ngayon sa ating ano, main topic. So ayan, mapapansin nyo mga idol, may ginawa tayo ditong uh, wiring diagram. So ayan, pang Mio, oh, ito yung ating pang full wave na four pin, pang Mio i one two five. Meron tayo ditong half wave na pang Suzuki. At ito yung ating uh, ginamitan natin kanina ng test light. Gumamit tayo ng battery para makuha na natin ng continuity or umilaw. Kasi pag umilaw yung kanina, sinuplayan natin to. Kumbaga yung ating battery ay ginawa nating main supply yung kanyang stator. Nagets nyo? Kung wala si stator, ang ginawa nating main supply ay stator kasi nga nagpo-produce ng kuryente yung ating uh, stator. Yun po ay eh, alternate current. Hindi ko sa sa pupunta yung supply. Malikot. Kailangan magkaroon ng output, lumabas dito. So umilaw. Ngayon, ang binaliktad natin, wala naman, wala din lumabas dito. So tama yun. So isipin na natin goods. So okay din po yung pang pang-tester yung mga galon. Pero para mas malinawan natin kasi mga idol, tulad lagi ng aking sinasabi, lahat po ng ating so, kuryente ay may uh, sinusunod na current na inilalabas ng kuryente niya. So parang katulad kanina yung ginawa natin ay susuplayan natin to, positive na alligator ng ano, naka-continuity tayo na may sa uh, diode sign, yan ang aking pantester. So kailangan pag tinusok natin tong uh, ng alligator na positive, itong puti, charging, uh, input, kailangan lumabas dito sa kulay pula. Kailangan niya magka-reading ng five hundred megit, five hundred plus. So yan, five sixty-five. Dito naman sa dilaw. Iyan ulit natin sa red. So okay. Parehas. Ngayon babalik tayo naman natin. Susupply naman natin itong output, yung red. Kailangan walang bumalik na supply yan mga idol. So ayan mga idol, wala. So, kung, so kaya ko sinasabi na mas maganda kung kahit tayo walang test light, mas maganda kasi yung multi, uh, digital multimeter. Makikita nyo kagad yung resistance. Kasi meron pong napapailaw sa ginagawa nilang pagta-troubleshoot gamit ang test light. Napapailaw nila gamit yung battery katulad ng ginawa natin kanina. Pero hindi man accurate. Minsan kasi tumataas na. Minsan bumababa na sa four hundred lang. Minsan naman ay umabot na one thousand.
Ngayon, ang pangyayari noon, hindi nyo makukuhanan. Kasi pag inisip nyo, lumabas yung supply sa continuity ng test light, buo. Pero hindi nyo manalalaman kung sadyang tama yung accurate na binibigay niya, yung supply na binibigay. Ang pinakatama po niyang pagtitest, kahit pa sa ano, gumagamit din po ako ng test light, kaya lang lagi akong kasama ito. Pag gumamit ako ng test light, chinecheck ko din dito sa aking uh, digital multimeter para makuha na natin yung mga tamang uh, current na nilalabas ng kuryente ng ating mga motor. Like sa stator natin, regulator, sa ignition at saka sa C D I. So ngayon pakikita ko naman sa inyo yung mga sira. Dito tayo sa may four pin, full wave. Bakit four pin? Ay five pin yung, uh, five wire yung ating inano na pa full wave. Ang pagkakaiba po niyan, ito po ay meron ng control sa loob ng kanyang uh, regulator na para hindi siya mag-overcharge. Sa four pin na C D I na pang full wave ng Mio i one two five, meron siyang kulay na black, matic ground, dalawang white. Yan po ay yung kanyang uh, charging system. At ito po yung red, ito yung output papunta ng positive ng ating battery, yung nagcha-charge. So check lang natin. Supply natin ngayon. Alin man dito sa ibaba. Kailangan supply natin yung kanyang input uh, A C regulator. Dalawa yan. Magtutok natin sa red. So kung mapapansin nyo mga idol, napakataas. Yan. one four. Dito naman sa kabila. Iuli natin sa red. Yan mga idol. Shorted. Ngayon, balikan naman natin. Dito natin ilalagay sa red. Hindi kailangan bumalik ang supply. So, tingnan nyo mga idol, oh. Bumabalik ang supply niya. Dito sa isa, shorted din. Ibig sabihin, sira ito. Dito naman sa ating half wave. So, ang kulay niya, uh, meron siya lang uh, four pin half wave na regulator pa Suzuki. So, yan, merong yellow. Ito yung charging natin, uh, lighting, at ito yung ito yung papunta ng ating ilaw. Yellow, at ito yung ating charging papunta ng ating uh, na-regulate na inayos na kuryente papunta ng positive ng ating battery. So ito yung nagkaka-reading lang kung minsan umabot lang siya ng thirteen point seven pag good, pag goods, hindi kat, uh, hindi katulad nitong mga full wave, umabot ng four point three hanggang fifteen point one. So wag lang pong abutin ng mga sixteen, seventeen hanggang twenty, at yan ay maaari pong lumubo ang inyong battery. Yung mga pin na yan, naka-negative tayo. So wala. Kahit balik rin natin mga idol. So walang shorted, kaya lang uh, open line. Ito naman may shorted. Maraming cause ang nangyayari sa pagkasira ng ating regulator. So pinakatamang check mga idol, Kung kayo may test light, mas maganda. Kung kayo may, may maganda, at mas maganda rin kung kayo ay mayroong digital multimeter para makuha na nyo ng current yung inyong regulator. So doon nga pala mga idol, may dagdag ko lang doon sa mga nice magpa full wave. Nagpo full wave po tayo like Suzuki, uh, Wave, uh, Honda Wave one hundred, Barako, Fury, mga Y T X. So yan, uh, mga Suzuki. Sa mga nice magpa full wave, uh, P M lang kayo. At uh, nagpo full wave po tayo. Doon yun sa mga lalo na uh, ang inyong supply ng inyong battery ay hindi mapuno-puno. Minsan ay nakakadalawang buwan lang nagpapalit kayo ng battery, kaya kailangan nga talaga mga idol ay nagche-check kayo ng maigi sa inyong mga wiring uh, system ng inyong motor. Kaya yung iba, uh, meron kasi mga customer, nakaka-encounter tayo ng mga ibang customer na ala, battery lang yan. So paano mo malalaman eh? Hindi ka naman mekaniko. Kaya kailangan sa mga nagwa-wiring, meron kayong paano patunay para maniwala sa inyo yung customer mo. Kasi mahirap yung hula-hula natin. Pag hindi natin napagana sa regulator, ang ginagawa na iba, pinapalitan ng stator. Hanggang sa dumami na, pati karburador na, padami, na nakakabili-bili na rin. Meron pati spark plug, mas, mas ignition, ibira may sira ignition coil. So lumalaki ang gastos. Yun ang point ko dito, lumalaki ang gastos. Kaya kailangan ay siguraduhin nyo yung mga parts na papalitan na kailangan talagang nado-double check nyo at nache-check nyo ng tama kung ito baga ay sira o buo pa. Kasi nga dito nasasabi natin kung ito'y pasira na, kung ito'y buo pa, kung ito'y sira na. So yun lang mga idol, sana may natutunan uli kayo sa ating munting uh, video ginawa. So don't forget to follow Motogent Vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe, Motogent Vlog. Maraming salamat and peace.